Wala naman nagbago, pre. Mas dumilim.
Sheesh!
Vlog mo pa ang katakawan natin.
Food trip episode yun, boss. Sayang, si Mark sana dito. Butter garlic akin.
Teriyaki na favorite. Ay, di. Dito lang ako sa classic. So guys, tikman nyo natin to guys. Sarap.
Mm.
Ewan ko lang sinasabi ni Mark na hindi daw masarap. Ayun ako mas guys.
Mark, masarap, boss. Ha? Ha?
Hindi belly.
Ah, oo. Sa taas ng ano.
Lapit lang. Kailan?
Kanina, di ba na ano?
Siya bumili.
Mm.
Nag-take out siya ng ulam. Ang garlic ranch.
Sarap nito ah. Ano to?
Ano yan?
Yung kinuha mo.
Ah, garlic ranch.
Tuloy kaya sila.
Ha?
Tuloy kaya.
Hindi ko alam.
Teriyaki.
Ano next round mo? Order.
Try ko yung maanghang.
Oo, kuha tayo mga.
Pero ito, ulitin natin to.
Oo, sarap yan.
Sarap.
Hindi mo pa natikman?
Hmm?
Hindi mo pa natikman?
Tatlo pa lang.
Natikman ko na lahat eh. Bagay mo naman.
<laughs> Ito, di ko pa titikman to.
Hindi pa ba?
Ito una kong kinuha ah.
Ah.
Bugs.
Super sriracha.
Sheesh! Ito, 4 star.
Okay.
4 star ba?
Okay. Mga
Talo sa ano? Kanton sa Malaysia. <laughs>
patay bibig mo. Okay lang siya. Maanghang siya pero hindi siya nakakawalang gana.
Mm.
May nakain kami pre sa ano, Wing Bites din sa Lipa, Batangas.
Mm.
Puta, sira yung kain namin.
Sobrang anghang.
Parang Malaysia noodles pre. Patay dila. Parang aso ulo na naglalaway.
<laughs>
Bumalik kami. Kalagitnaan, tumigil na kami mag-wing, mag-ano, only wings. Kasi wala na. Lahat ng flavor wala na lasa.
Lagi kayo nasa Lipa, no, pre?
Oo. Mas close kasi kami sa mother side.
Mm. Malapit kayo sa SM?
SM?
Mm.
Yung pinsan ko. Yung isa.
Yung ba yung nag-ano kayo? Nag New Year tapos nagtapon ng mga barya? Yun ba yun?
Oo.
Kanino ba yun? Ganda eh.
Doon sa isa kong pinsan yung asawa ay attorney.
Kaya pala.